What is up, mga papi? Alam nyo ba na ang pagmumotor tuwing umaga ay nakakaganda ng mood sa buong araw? Random facts muna tayo, mga papi. Number 1, ginaganahan tayo sa mga dapat nating gawin sa maghapon kapag sa umaga pa lang nakahawak na tayo sa manibela ng motor natin. Number 2, pag gumigising pala tayo ng maaga para gumala ay nakakaramdam tayo ng kakaibang kalayaan na para bang inagos sa kanal ang lahat ng problema natin. Kaya nga ang schedule ng rides ay laging madaling araw, di ba? Number 3, alam nyo ba na mabagal magpaandar ng motor ang mga taong may malalim na iniisip at mabilis magpaandar ang mga taong may masayang puso? Number 4, hindi pala basta nagkakasakit ang mga taong puro pyesa ng motor ang laging iniisip, pero ang misis nila ang palaging nakukonsume, haha. Number 5, alam nyo ba na pag may bagong pyesa kami ng motor ay hindi kami mapakali at buong araw kaming masaya at kahit galitin nyo kami, hinding-hindi nyo kami kayang galitin. Number 6, eto pa malupit. Maswerte yung mga babaeng may jowang mahilig sa motor dahil never pumasok sa isip namin ang mang babae. At ang pagse-set up lang ang motor, ang mas mahalaga sa amin kesa pumansin pa ng ibang babae, gastos na nga ang pyesa, dadagdag pa yung mga chicks na yan. Number 7, mas naaalala pa nating i-lock ang mga motor natin kesa ang pinto natin sa gabi. Hindi kami makatulog hanggat hindi namin nakikitang safe ang mahal naming mga motor. At ang panghuli, wag na wag nyo kami pipigilan mag-rides. Dahil pag pinagbigyan nyo kami, lahat ng gusto nyo na magpapasaya sa inyo ay ibibigay namin. Follow for more, mga papi. See you sa next video.